Hanggang saan ang katapatan ni Congressman Kiko Barzaga? Para sa bayan ba o para sa China? Kamakailan lamang, nag-viral ang serye ng mga pahayag ni Cavite, ikaapat na distrito, Representative Kiko Barzaga, matapos niyang tawaging Philippine Crocodile Guard ang Philippine Coast Guard or P C G. Ayon sa kanya, isa raw itong ahensyang puno ng korupsyon at nagpapanggap na makabayan habang ginagamit ang mga tensyon sa West Philippine Sea para lamang madagdagan ang kanilang budget. Nakikipag-away lang naman ang Philippine Crocodile Guard sa China para mabalita at tumaas ang pondo nila, ani Barzaga. Dagdag pa niya, water cannon lang galing China, iyak na agad sila, ako pa kaya? Sa kanyang panawagan, gusto niyang buwagin o i-abolish ang P C G dahil umano sa pagsasayang ng pondo at kawalan ng epektibong aksyon. Tinuligsa rin niya ang pagbibigay ng ranggo sa mga politiko gaya nina dating House Speaker Martin Romualdez at Presidential Advisor Larry Gadon, na aniya ay nagpapakita ng bulok na sistema sa loob ng ahensya. Hindi lang iyan. Si Barzaga rin ay naglabas ng kontrobersyal na panukala ang posibleng secession o paghihiwalay ng Mindanao mula sa Republika ng Pilipinas. Giit niya, kaya raw nitong tumayo bilang isang independent nation dahil sa likas na yaman at kasipagan ng mga tao roon. Ngunit sa paningin ng marami, ang ganitong pahayag ay naglalatag ng binhi ng pagkakahati ng bansa, isang ideyang tila tugma sa mga taktikang ginagamit ng banyaga upang pahinain ang pambansang pagkakaisa. Kasabay ng kanyang mga pahayag, sinabi ni Barzaga na nakakatanggap umano siya ng mga banta mula sa Philippine Coast Guard na tinawag niyang Philippine Crocodile Guard. Aniya, hindi nila ako kayang patahimikin. Ipinagmamalaki pa ng kongresista na umabot na sa international news ang kanyang Coast Guard abolition speech. At aniya, now the whole world is aware of the Philippine Coast Guard's corruption, ngunit agad itong sinagot ni Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng P C G para sa West Philippine Sea. Ayon kay Tarriela, ang mga pahayag ni Barzaga ay hindi lamang nakasisira sa imahe ng mga tauhan ng P C G, kundi nagpapalaganap ng maling impormasyon. Congress, Barzaga's statements not only distort facts, but also disrespect the brave men and women of the P C G who risk their lives daily, ani Tarriela. Idinagdag pa niya na ang mga post ng kongresista ay tila may layuning paghiwalayin ang mga Pilipino, isang uri ng disinformation na ginagamit upang pahinain ang loob ng mamamayan at lumikha ng hidwaan sa lipunan. Habang tumitindi ang isyu, umalma rin ang ilang kasapi ng Kamara.
na nagsabing delikado at iresponsable ang ganitong panawagan. Sa kabilang banda, ipinagtanggol naman ni Barzaga ang kanyang sarili at sinabing siya ay nagsasalita lamang para sa katotohanan at laban sa katiwalian. Ngunit habang ang diskusyon ay umiinit, isang mas malalim na babala ang ibinahagi ng Philippine Center for Investigative Journalism. Ayon sa kanilang gabay, ito raw ang mga palatandaan ng pro-China propaganda sa social media. Pag-ulit sa mga pahayag ng Beijing, pagtahimik sa mga agresyon ng China, paggamit ng taktikang divide and conquer, at pagpapakalat ng mga maling kwento tungkol sa secession at pagkakawatak-watak ng bansa. Kung susuriin, maraming sinasabi ni Barzaga ang umaalingawngaw sa ganitong estilo. Ang paggamit ng galit, paninisi at pagdududa upang hatiin ang mga Pilipino at gawing lehitimo ang mga banyagang interes. Kung ito ay hindi sadyang propaganda, malinaw pa rin na naglalaro ito sa parehong diskarte. Paghina ng tiwala sa mga institusyong lumalaban para sa soberanya ng Pilipinas. Sa gitna ng kaguluhan, isang kontrapanukala naman ang inihain ni dating senador at ngayoy mamamayang Liberal Representative Leila de Lima. Sa halip na buwagin, gusto niyang palakasin ang P C G sa pamamagitan ng modernisasyon, reforma at mas mataas na moral at institusyonal na suporta. A strong P C G means a safer and more secure Philippines, wika ni De Lima. At dito, dapat nating itanong, kung si Congressman Meow Barzaga ay nananawagan ng people power at secession, handa ba siyang mabuhay sa ilalim ng impluwensyang banyaga? Kapag tinanggal natin ang Coast Guard, sino ang papalit? Ang China's Coast Guard ba? Ang tunay na laban ay hindi lamang tungkol sa politika. Ito ay laban para sa ating soberanya, pagkakaisa at dangal bilang isang bansa. Hindi natin kailangang maging perpekto para ipagtanggol ang ating karagatan, ngunit kailangang buo ang ating loob. Kaya mga kababayan, kung sang-ayon kayo sa aming pagsusuri at layunin na palaganapin ang katotohanan, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga patuloy na tumatangkilik, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.